Mga bagay na nakakainis sa'yo, master. Una, may lokal na cashier naman pero mahilig kang mag-cashier. Yung tipong imbis na tulungan mo yung kasama mong barista, mas pinili mo pang mag-cashier. Tapos yung lokal, paupo-upo lang, pa-cellphone-cellphone lang. Pangalawa, ang hilig mong makipagchismisan sa customer. Kaya yung order ang tagal matapos. Pangatlo, namimili ka ng order na gagawin. Yung tipong hawak mo na agad yung portafilter, tapos sasabihin mo pa sa kasama mo na, "Sige pre, gawin mo na yung V60 saka yung mojito, ako nang bahala sa cappuccino, latte, flat white." Pang-apat, ang hilig makipagtalo sa customer. Yung tipong natapos na ng kasama mo yung lahat ng order tapos ikaw nakikipagtalo ka pa rin. Panglima, mahilig sa yosi break. Tapos ikaw walang bisyo, ay siya, ay tagas talaga yun, master. Sino ka dyan, master? Uy, defensive!